Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na ito, isi-share ko sa inyo ang feeding program or yung feeding guide para sa mga native chicken. Marami pa rin kasi sa ating mga backyard raisers ng native chicken na hindi nagtitimbang ng feeds, no, para sa mga manok nila. Basta nakabili ng feeds, papakain, sasabog minsan, lalagay nga sa feeder pero hindi naman nakatimbang. So hindi natin na-monitor kung ilan yung kinakain talaga nila from day old na hanggang dun sa marketable age na 3 months. Lalo na kasi kung, di ba, pag nasa meat production ka ng native chicken, hanggang 3 months yun ang pinakamagandang mag-dispose ng mga manok mo. Pagkatapos kasi noon, hindi na sila masyadong magiging ng timbang. Kaya pag 3 months, kailangan dispose mo na para at least makita mo yung kita mo. Ganon. At so, ang pagkain ng mga native chicken, lalo na kung confined, no, ay at magpapakain ka ng pure ng feeds na puro, ay kailangan tinitimbang yon. Kailangan may measurement yon. At saka yun din kasi ang guide mo pagka halimbawa, no, curious ka, pag gusto mong malaman yung cost of production mo, yung feed conversion mo, kailangan mo yon, yung weight ng feeds nila, yung nakain nila in kilos, no. Sana maraming makakapanood nito na nag-aalaga ng mga native chicken kasi may matututunan tayo dito. At hindi natin basta pakakainin yung mga manok natin na yung sa Ilocano, purwa-purwa. <laughs> In Ilocano kasi, ingaman purwakan di manok, ganon. Purwakan man dagita manok, ibig sabihin, pakainin mo nga ang mga manok. Pero ang ibig sabihin nun, iitsahan mo lang sila ng kung anong feed material yung ibibigay mo sa kanila. Halimbawa, corn. Halimbawa, palay, binlid, yung bigas na maitim, <laughs> ganon. Yung mga hindi makain ng tao. Or yung ano pa ba, yung mga kaning bahaw, yung tutong, tutong ng mga kanin, ganyan. So, palulambutin mo yun, ibibigay mo, mga ganon. Or kaya yung mga vegetable trimmings, mga fruit peeling, ganyan, yung pinagbalatan ng prutas, ganon. So, yun yung ano, yun yung ibig sabihin nun. Pero itong sasabihin ko sa inyo ay feeding program para dun sa mga confined native chicken.
na kumakain talaga ng pure feeds na sinusukat. Kailangan sukatin. So, umpisahan na natin. 'Di ba, tayo ang nagpapapisa sa mga manok natin? So, mula doon sa first week nila na napisa, no? Pakainin natin muna sila ng 3 grams per head per day. So, 7 days. Kada palit mo ng timbang, 7 araw ng 7 araw yan. 1 week, 1 week, 1 week. Ganon. So, yung first month kasi, ang papakain muna doon ay yung chick booster. So, yung first week, chick booster na 3 grams per head per day. And then second week, 9 grams per head per day. Tapos, third week, 15 grams per head per day. And fourth week, 20 grams per head per day. Huwag kayong mag-alala, ilalagay ko din isa-isa dyan hanggang doon sa dulo, <laughs> hanggang matapos. And so, yung nabuo na yung chick booster, umpisa na ng starter. So, yung fifth week, 27 grams per head per day. Sixth week, 34 grams per head per day. And then, seventh week, 42 grams per head per day. And then, 8 weeks, yung pang 8 weeks niya, 50 grams per head per day. Yun, so buo na yung starter stage. So, doon na tayo sa 9 weeks na. Pang 9 weeks nila. 57 grams per head per day. Sa 10th week, ano na, 66 grams per head per day. And then, 11 weeks, no? 72 grams per head per day. 12th week, 83 grams per head per day. At yung last week, 13th week yun, 91 grams per head per day. Yan ang feeding guide ng mga native chicken for meat production yan. O, kasi i-dispose na yan ng after 3 months, di ba? Or kung hindi man for meat production at gagawin mong mga breeder, eh di ibang pagkain na naman yon, no? Pero para sa meat production, hanggang dyan lang siya. <laughs> Kasi hindi na yan masyadong bibigat na yung madadagdagan pa yung bigat. Kasi ang native chicken ay hanggang 1.5 to 2 kilos lang talaga ang timbang nila. Kahit na tumanda sila. Ganon. Kaya, yun yung ano, yun yung susundin, no? Kaya, ilan lahat ang ano, may ay ang tawag din yung feed consumption, no? Ilan lahat ang feed consumption ng bawat manok sa loob ng 3 buwan? Napakakaunti, di ba? <laughs> Yung isang manok, makakakain lang siya ng 3,983 grams. Ibig sabihin, 3 kilo at 983 grams ang kakainin lang niya buong period ng buhay niya bago siya maibenta.
Ganon. So kung ilan ang manok mo, eh di i-multiply mo na para alam mo. O, halimbawa, may 10 kang manok, <laughs> di ba? So 3 kilos times 10, ay 3 kilos and 983 grams times 10, edi yun lang. Yun lang ang makakain ng 10 manok sa buong period ng 3 months na pakakainin mo sila. Kung nagme-measure ka, kung nagtitimbang ka. Pero kung hindi ka nagtitimbang, bili ka lang ng bili, sabog ka lang ng sabog, maraming matatapon. Lilipad, di ba? Lilipad sa hangin. Ganon. O, kaya maigi na magtimbang ka, may maayos na feeder ka, may maayos kang kulungan para hindi aagawan ng mga ibon at saka yung mga ligaw na manok. Siyempre, kung mas marami kang manok, mas marami kang maipapakain. Pero, yun pa rin, susundin mo pa rin yung feeding guide na yon. Eh, kung halimbawa, 100 ang manok mo, o edi 3,900, ay, oh, tama, 3,983 grams times 100, ganun yon. O, times, o kaya times 200, times 300, times, ano, times 400 or 500 heads, ganon. So, yun yung, ano, yung kung ano yung lalabas doon na total doon, edi yun yung papakain. Yun lahat ang total feed consumption nila ng buong 3 months na buhay nila. Sana may natutunan naman tayo dito sa video to, at yung mga bago, no, mga viewer, sana mag-subscribe kayo at paki-share, paki-like ang video ito at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo pag nag-upload ako ulit ng bago. At salamat, salamat sa lahat na mga nag-share at yung mga subscriber ko, both old and new, yung mga nakakabalik at hindi pa nakakabalik at balak pa lang bumalik. <laughs> Salamat, salamat sa inyo at nandyan pa rin kayo. Hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat.